Ayan, nakalinis na po tayo ng isa, ano? Oh, tignan niya. Malinis na siya. Oh. Kaya ko po ito ay ginamit dahil ito pong kahoy na to. Taas mo natin konti yung ano natin. Kaya ko po pala ginamit itong ating hamba na to ay dahil ito po ay yakal, ano. Matigas na kahoy po ito. Hindi po ito basta-bastang kahoy lang. Kung bibili ka sa mga kahoy, mga supplier ng mga kahoy, ay napakamahal ng kahoy na to. Yakal po ito, kaya ito ginamit ko pa rin para ito pagka binarnisan natin ay maganda, no. Babarnisan natin ito katulad nito. Ito po ay riritokihin lang natin yung mga ganyan. Madali na po ritokihin yan.